Mm. So, na, na, syempre, namimiss ko si P R R D. And ano nga, lagi ko, lag, lag, lagi ko po itong bukang bibig. Hindi ko ibinoto si Pangulong Duterte nung twenty sixteen elections. Ang binoto ko ay Miriam B B M. Kasi kami, marami sa mga akla ang maka-Senadora Miriam, late Senator Miriam Defensor Santiago, and vote straight po kami, at least sa tandem, so Senadora Miriam and P B B M. And even if kung nakumbinsi man ako ng mga friends ko noon na wag nang iboto si Senadora Miriam kasi nga daw may sakit, di ba malala, stage four cancer si Senadora Miriam noon eh, hinang-hina nga sa mga, nung, nung may mga presidential debates nung twenty sixteen. Uh, ang magiging second choice ko po talaga si P R R D. Kung hindi man ako magvo-vote straight noon uh, for Senator Miriam and uh, P B B M, it would be uh, P R R D and uh, B B M nung twenty sixteen. And uh, nung nanalo si Pangulong Duterte, kahit hindi ko siya sinuportahan, nalungkot ako. Uh, kaya ko nga pala binoto si Senadora Miriam kasi sabi nga po, she was the president we never had. Siya yung pangulo natin nung naglaban sila ni Ramos, kaya lang allegedly dinaya siya ni Ramos. In fact, marami na nga pong kumausap no kay Senadora Miriam, parang nagko-congratulate na, pinaplano na kung paano yung pag-upo, and then may brownout, brownout thingy lang na nangyari. Mm. Kumbaga lamang na si Senadora Miriam sa bilangan, toink, naligwak siya ni Ramos. <laughs> Si Ramos ang presidente natin. Allegedly, tiger economy tayo kay Ramos noon, pero parang hirap na hirap naman tayo sa buhay nung panahon ni Ramos. So, kaya ko sinuportahan si Senadora Miriam kasi unfair yung nangyari sa kanya kung siya man yung nanalo noon panahon na naglaban sila ni Ramos at si Ramos yung umupo. So, sabi ko, may chance ang Pilipinas kasi magaling ang senadora, matapang, yun yung need natin eh. And actually, nakita rin natin kay P R R D yung tapang and even malasakit nga po na nakikita natin kay Senadora Miriam. Alam niyo yung senador, si yung, yung ating late na senadora, so for sure nasa langit ang ating, but who are we to tell? Pero sigurado naman siguro. Maybe, kung hindi ba sigurado. And uh, hopefully, hopefully, uh, Senadora Miriam, if you're watching the country right now in heaven, wag mo kaming pabayaan kasi nga, 'di ba, yung pangarap mo sa Pilipinas ay mukhang hindi natutupad sa kamay ng iyong dating running mate na ngayon ay pangulo na natin. So, may tapang si Senadora Miriam, mabuti na lang ang nanalo ay uh, katulad rin niya, matapang din na si P R R D. And uh, maybe it was God's, di ba, will na rin. Uh, P R R D was destined to become the president kasi kung si Senadora Miriam nga po, halimbawa lang na, na, ang nanalo nun, or yeah, pinalad na nanalo halimbawa man, ay nawala si Senadora Miriam a year after ng, 'di ba, ng elections. So isipin niyo kung nawala si Senadora Miriam, ang mandato ni Lugaw, siya yung susunod na pangulo, siya yung uupo, 'di ba? Kapag hindi na fulfill, halimbawa ni Senadora Miriam kung siya nanalo ang pagiging pangulo, Since nga it's either na, na-imbalido or nategi bumbum nga or tinegi, ang hahalili ay yung spare tire na vice president. Ay, Diyos ko po, kung si Lugaw ang presidente natin, sorry sa mga pinklawan na nasa channel ko. <laughs> Hindi na ako, Diyos ko, salamat na lang Lord at si P R R D po ang itinadhana noong twenty sixteen, kahit na alam naman natin na may mahika rin nun. Allegedly kasi may mahika pa rin, kaya nga namahika si, si P B B M, di ba? Nagpa-recount uh, si P B B M, nag, yeah, nagpa-recount protest kasi sabi niya dinaya siya ni Lugaw. So, hindi lang naman siguradong si, hindi lang naman si Lugaw ang kumbaga naging ang ginawa ng paraan. Maybe ginawa din ng paraan ng ibang kalaban ni Pangulong Duterte na manalo, nga lang at overwhelming yung boto kay Pangulong Duterte. Ang daming humanga kay Pangulong Duterte sa galing niya sa pakikipagdebate. Partida ha, English and Tagalog pa yon. So how much more kung sariling dialekto ni P R R D. Ang dalawang dialect pa naman yata ang alam ni P R R D and maybe more, di ba? Magaling siya sa Cebuano, marunong din siya mag-Ilonggong katulad ko. So, hello, shout out sa tanan ng mga Ilonggo dira ho, dugay na kamo dira ha, tuntuman kamo gihapon. <laughs> So yun, na-miss ko si P R R D, kalkal ako ng balita. Ito po ang una kong nakita. Bago natin puntahan yung balita or yung video or yung interview sa kanya na siya tatakbo ulit, salamat, may good news na. And sana no, humaba pa ang buhay ng ating dating Pangulo dahil kailangan-kailangan siya ng ating bansa more than ever. So ito, may binisita siyang lamay ni Martin Diño. Is that Aiza Seguerra? Is this Aiza Seguerra? Wow, makatatay digong pa rin si, si Ice. No, Ice kasi ang kanyang pangalan ngayon. <clears throat> Martin Diño, parang naka, naka-video call ko po yan si Martin Diño sa isang, shoutout kay Ate Edith, parang sa isang business opportunity. Kaya I think it was Martin Diño, pumanaw daw. So binisita ni P R R D yan, ang wake niya. Ayan, sabi ko, ay, nakakamiss si Tatay Digong. Kalkal pa rin ako ng kalkal kung ano pa yung mababalitaan ko, no? Diyos ko, tapos na nga yung pag-upo ni Tatay Digong, namimiss pa natin. Ayun, nakaupo ngayon, parang inip na inip na tayo. <laughs> Iba, no? Ibang-iba. So, eto po yung aking nakitang video and na-amaze, eh, interview po, parang ano lang, nagba-vlog-vlog lang si, uh, si Senator Francis Tolentino. Sana po, Senator Francis, tuloy-tuloy lang ang, uh, ang inyong uh, pagiging mabuting senador. Kailangan ng bayang ito ang mga butihing senador or mga mambabatas para umusad naman tayo. So far, kahit papaano kayo ang isa sa mga na-appreciate kong mga senador. Isa, isa kayo sa mga na-appreciate kong senador ngayon. No? Bibilang lang sa iisang kamay ko. Sa daliri ng iisang kamay ko ang na-appreciate ko so far na mga senators. Okay. So sa interview na to, Sana okay yung audio, no? Sana rinig nyo. Bonggang-bongga. Minsan kasi sumasablay talaga yung ating audio pagka nagpe-present tayo. Pero bigyan ko lang kayo ng heads up, yung interview na to ay patungkol sa um, kinukumusta ni Senator Francis Tolentino nga, yan, yan nakabulaklakin si Pangulong Duterte dahil nakapagpahinga na. At uh, tinanong nila kung ano yung hobbies or pinagkakaabalahan ng Pangulo, nakwento ng Pangulo na ang ganun pa rin daw, nag, nag, nagbaba, nagbabike pa rin daw siya, nagbibig bike, nag, nagmumotor, pero ang gamit niya ay trike na motor, motor pero tatlo yung gulong. Kita niyo yun, yung, uh, yung, da, yung recent mga ganap-ganap ni P R R D, yung motor niya yung tatluhan na yung gulong. Siguro hirap siya sa balancing, although nakakapag-drive siya, pero hindi yung tipong malalayong lugar na syempre mahina naman ang katawan ng ating Pangulo kumpara nung twenty sixteen, di ba? It's, it, it has been like seven years already. So, mama. At ilang taon na ba si Pangulong Duterte? Baka mga seventy-six years old na to, seventy-eight, no? Comment nyo sa comment section kung ilang taon na ang ating dating Pangulo. Natanong pa nga rin si Pangulong Duterte, light moments nila na uh, ano ba yung mga mga nakakalok, mga nakakaloka or memorable or mga funny na naganap nung mga panahon na si Pangulong Duterte ang presidente kapag sila ay nagsi-state visit. So parang ayaw lang daw i-disclose ni Pangulong Duterte na syempre, no, mga lalaking nag-a-abroad, eh, baka na-expose sa mga kinikilig ng mga kababaihan. <laughs> Just like what happened to Japan na may naka-less to less pa si Pangulong Duterte noon, di ba? Oo, sabi nila ang bastos daw sa babae si Pangulong Duterte. Eh, nung tinanong naman yung ating kababayan in Japan na humalik sa labi ni Pangulong Duterte, eh, ay, it's an honor for her, di ba, na makipaglambutsingan kay P R R D at wala namang problema na ano ba, dugong Muslim si Pangulong Duterte at mag-asawa siya ng sampu hanggat kaya niya. O, eh, marami lang nagmamalinis talaga ng mga kakampwe. <laughs> At mga politikong, ah, tigilan nyo nga kami. Mabibilang lang sa aking uh, daliri sa nag-iisang kamay ang matino, no, at malinis na politiko. So, dito rin po binanggit ni Pangulong Duterte, mga ate at kuya, kung hindi man maging maganda yung audio bago ko i-play. Maiksi lang naman to. Dito rin binanggit ni Pangulong Duterte na balak niyang bumalik sa politika. Oy, good news mga ate at kuya. Mukhang hinihingi talaga ng pagkakataon, no? Siguro nag-o-observe lang si Pangulong Duterte. Pasensya na ako, diretso ang ratatat ko, ha? So kung natutuwa kayo sa aking mga ratatat, oh, beke naman. <laughs> Nandiyan naman, tumatakbo naman yung aking GCash, no? May mga pakupakulay din dyan. So, tulong nyo na sa napakamumunti kong channel, oh. Yung ibang higante mga channel pa, umuulan pa ng pakulay, di ba? Sa ating channel, nga nga. <laughs> So, hindi na ako mahihiya. Ba't ako mahihiya? Hindi naman ako magiging milyonaryo kapag kung ganito lang ang karir ko, vlogging. Sa liit ng channel natin, tingin nyo, yayaman ako dito. O siguro makakain ako ng tatlo hanggang limang beses isang araw, no? Energy din yan pag nagbo-vlog. Ayan. So, Binanggit niya dito na talagang ang buhay niya ay ganun nga, no, ikot-ikot, minsan nag, ano pa nga daw siya, nag umaakyat sa kabundukan, nagkaroon lang ng, ng, ng kumbaga ng naba na na hindi na hindi na naging malimit nung namayagpag yung mga N P A sa bundok. Diyos ko po, kami nga rin ng mga bata, mahilig kami umakyat ng bundok, namamayabas, nangunguha ng may mga nyog-nyog pa yan, ganyan. Oh. At mga ligaw na bulak, ano, mga wildflowers, wild orchids, lahat na ng pwede namin mahanap sa gubat, ganoon, mga prutas na mga naligaw doon. Oh, mga ngahoy, ay kaya lang nung pinamugaran na ng N P A ang mga kabundukan, afraid na rin kami umakyat ng bundok, di ba? Ganon din si Pangulong Duterte. Ang sabi nga ni Pangulong Duterte, buhay naman talaga niya ang politika, matagal siyang naninilbihan sa pamahalaan, like more than two decades. So hinahanap din ng kanyang katawan. At lalo ngayon nakapagpahinga siya, and maybe naoobserbahan niya na yung gobyernong pinilit niyang ibangon, pagandahin, ay mukhang bumabalik sa panahon ng mga dulawan. At mukhang ilalagay pa tayo sa kapahamakan kapag nagkaroon ng giyera. So P R R D, tumakbo ka po. Uh, tumakbo ka po sa twenty twenty-five or twenty twenty-eight. Sana twenty twenty-five tumakbo ka na. Kaya po, kaya po sa ating magiging, uh, sa ating survey, live survey naman po, sa ating premiere, pumili po kayo dyan. Ano ang, pahirapan ko kayong konti, ano ang dapat takbuhan ni Pangulong Duterte or takbuhin ni Pangulong Duterte come twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections? A, senator, senatorial position or pagiging senador. B, vice presidency or vice president. Or C, pwede boat. As in, boat na bangka. Balak, may perapan ko kayo. <laughs> Pili po kayo sa ating options. Panoorin natin ang Beiju. Oh. O, dagdagan natin yung options. None of the above. Gusto niyo yan? <laughs> None of the above. Huwag nang tumakbo, rather. Huwag nang tumakbo, no? O, ay, kung ano man ang katwiran nyo, di piliin nyo yung option na yun. Huwag nang tumakbo at masyundaers na, ganun ba? Diyos ko po, Ginoo ko. O, hindi pa siguro nakakalabas ng bansa ang mga ang, ang pipili ng option na huwag nang tumakbo dahil masyundaers na. <laughs> Okay, let's watch the video. At sana po, rinig naman. Maiksi lang naman.
Relax na tayo ngayon. Ano po ang pakiramdam natin sa daily routine natin?
Well, uh, retired ako and uh, I am enjoying actually a life uh, sa retirement days ko. More time with the family, more time for myself. And the badly needed uh, yung kulang ko sa tulog nung naging mayor ako at naging presidente ako for the longest time.
Rinig kaya? Nag-i-echo, no?
So, a lot to catch up. Uh, not really for that reasons. Okay naman ako. But yung para sa sarili ko.
And uh, more time sa tulog nung
Rinig kaya?
So yung ginagawa natin nung araw, relax, relax kayo. Nagkakamay pa tayo ngayon. So more or less, nabalik nyo na yung mga ganong routine. Uh, very less stress.
Nagkakamay?
Yes, and uh, more time to be with yourself. Really? Uh, ano ko lang is, uh, hindi na ako makapag uh, lakad na masyado for obvious reasons, age.
Hindi daw makalakad, kaya nagtutungkod si Pangulong Duterte.
Uh, yung pastime ko na mag-hunting sa gubat, naputol sandali yun, na-interrupt dahil sa mga N P As, you ko na.
Hunting! Wow! Hunting siya sa gubat dahil pero na-delay at may mga N P A.
Tapos ngayon na uh, medyo nawala na, na you have to thank the Armed Forces of the Philippines and the police for doing their uh, mandate na to make this country peaceful again.
Wala daw N P A. Salamat daw sa mga sundalo. Yung kanilang trabaho. Salamat daw sa mga sundalo at ginagawa yun. Mm-hmm.
Kaya lang sabi ko, uh, hindi na masyado ako less physical activity.
Rinig naman daw, sabi ni Ate M. Ferda.
But, uh, well, politics still, in the coming days, it would be my passion again. Uh, especially malapit ng elections.
Oh!
Uh, yan lang ang trabaho ko kasi. Politika, pati sabi ko yung mga pastimes ko.
Balikan natin yun ha, sinabi.
Uh, especially malapit ng elections.
Oh!
But, uh, well, politics still, in the coming days, it would be my passion again.
Oh!
Uh, especially malapit ng elections.
Oh!
Uh, yan lang ang trabaho ko kasi. Politika, pati sabi ko yung mga pastimes ko. Hobbies. Mainly yung namamamaril sa
Ito, sir.
pati motor. Uh, magta-trike lang ako ngayon. Kasi may sometimes na may kakaroon ako ng, well, maybe uh, sense of imbalance ko.
Okay. So, nagta ayan, nagta-trike na lang daw siya. Yun yung mga binanggit ko kanina, no? Nag, instead, instead na gumamit ng talagang big bike or motor or yung dalawa lang ang gulong kasi nga yung balancing, may edad na si Pang. Oh, siguro ito yung sa headquarters ng P D P Laban na nakita niyo yung, yung, yung fla-, flag. Yan, P D P Laban. And then merong ano ah, may uh, tawag doon, may uh, wireless or Bluetooth mic si Pangulong Duterte na naka-attach. Nandun si Senator Robin, nandun din si Senator Bato, di ba nakita niyo? So, ayun, Senator Bato. And natutuwa si Senator Robin kanina, no, na, na, nahagip siya kanina na ngumingiti dahil si Pangulong Duterte, sinabi niya na buhay na niya ang politika and willing siyang bumalik lalo't paparating na yung, yung election. So, Sa tingin ko, ang tatakbuhan ni Pangulong Duterte ay senatoriable or yeah, senatorial position muna. Kasi twenty twenty-five yun eh, senatorial elections. Magiging senatoriable si Pangulong Duterte. And <laughs> ah, Pangulong Duterte, alam naman namin mananalo ka bilang senador. Pero andyan pa yung Smartmatic, Pangulong Duterte. Sana wag kang dayain at sana makabalik ka sa pwesto. At pag, pag, pag bumalik ka po sa pwesto, Pangulong Duterte, pe, baka beke naman, di ba? Pakiligwak na yung Smartmatic na yan. Walang asenso ang Pilipinas kapag nandyan pa rin, kapag tuloy ang dayaan. Kasi kahit may gustong kandidato or gustong politiko ang mga tao sa kani-kanilang lugar, at kahit iboto pa nila kung talagang dadayain po, eh, ang magbabayad sa Smartmatic at Comelec, no, ang willing bumili ng pwesto, ang mananalo at ipapanalo ng lintik na unreliable na Smartmatic at yung mga vote counting machines nila. So P R R D, takbo ka po come twenty twenty-five elections. Pagdating ng twenty twenty-eight, beke naman, takbo ka rin ng vice presidency. Baka sakaling maipush po natin yung federalism, di ba? Yung ganong uri ng gobyerno, hindi po itong presidential system na, Diyos ko po, nakasentro lang sa iisang tao ang kapangyarihan at bulok na bulok. No? Hinihingi na po ng panahon at pagkakataon na magpalit tayo ng saligang batas at uri ng gobyerno. Agree, agree ba kayo? I-comment niyo po sa comment section at mag-like and subscribe na rin po kayo sa ating channel.